May panahon sa buhay kung kailan nagsisimulang magbago ang mga tungkulin sa pagitan ng mga magulang at mga anak. Gumugugol ka ng mga dekada sa pagpapalaki sa kanila, paggabay sa kanila, at pagsasakripisyo para sa kanila. Ngunit isang araw, napapansin mo na may nagbago. Baka hindi nila pinapansin ang iyong payo. Baka binabalewala nila ang iyong mga opinyon. Baka kinakausap ka nila ng may pagmamaliit, o mas masahol pa, pinaparamdam nila sa iyo na ikaw ay isang pasanin. Masakit ito. Kung ang iyong mga anak ay nagsimulang tratuhin ka ng may mas kaunting respeto kaysa nararapat sa iyo, maaring makaramdam ka ng pagkabigo, kahit nagalit. Maaring gusto mong ipaalala sa kanila ang lahat ng ginawa mo para sa kanila, ang mga taong inuna mo sila. Ngunit narito ang katotohanan. Ang pagkagalit ay hindi mag-aayos nito. Sa katunayan, madalas pa nga itong nagpapalala. Sa halip, may mas epektibong paraan upang mabawi ang kanilang respeto ng walang away, walang argumento, at walang sama ng loob. Ngayon, ibabahagi ng Matalinong Payo ang anim na bagay na maaari mong gawin kapag hindi ka nirespeto ng iyong mga anak. Ito ay mga makapangyarihang pagbabago. Simpleng pagbabago sa paraan ng iyong pagtugon na maaaring ganap na magbago sa paraan ng pagtingin nila sa iyo. Ang ilan sa mga ito ay maaaring magulat sa iyo. Ngunit kung mananatili ka hanggang sa dulo, matutuklasan mo kung paano maibabalik ang iyong lugar bilang isang respetado at mahalagang figura sa kanilang buhay. Ngayon, simulan na natin. Aksyon isa. Itigil ang paghahabol sa kanilang pag-apruba. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng mga magulang, lalo na habang tumatanda sila, ay ang sobrang pagsisikap na pasayahin ang kanilang mga anak. Baka napansin mo na ginagawa mo ito, ginagawa mo ang lahat para maakomodate sila. Sumasang-ayon ka kahit gusto mong tumanggi. Inuuna mo ang kanilang mga pangangailangan kaysa sa iyo. Umaasa na kung sapat ang gagawin mo, higit nila itong pahahalagahan. Ngunit narito ang masakit na katotohanan. Habang hinahabol mo ang kanilang pag-apruba, mas nababawasan ang respeto nila sa iyo. Ang respeto ay hindi nakukuha sa pamamagitan ng pagsasakripisyo sa sarili. Ito ay nakukuha sa pamamagitan ng pagrespeto sa sarili. Kung palagi kang yumuyuko, palaging sumusuko, palaging sinusubukang panatilihin ang kapayapaan, ang itinuturo mo sa kanila ay ang iyong damdamin ay pangalawa lamang. At kapag naniwala na sila nito, madali na nilang balewalain ka. May kakilala akong babaeng nagngangalang Margaret, isang malakas at independyenteng babae noong kabataan niya. Ngunit habang tumatanda, nagsimula siyang hayaan ang kanyang mga anak na gumawa ng lahat ng desisyon. Inayos niya ang kanyang schedule ayon sa kanilang mga pangangailangan. Itinago ang kanyang mga opinyon, at hindi pinansin ang paraan ng pagmamaliit sa kanya. Gusto ko lang mapanatili ang pagkakasama ng pamilya, sabi niya sa akin minsan. Ngunit ano ang nangyari? Tumigil ang kanyang mga anak sa pagpapahalaga sa kanya. Nakita nila siya bilang isang taong palaging mag-a-adjust, palaging sasang-ayon, palaging mananahimik. Akala niya pinapanatili niya ang kapayapaan.
Ngunit ang ginagawa niya talaga ay nawawala ang kanyang boses. Kung hindi ka nirerespeto ng iyong mga anak, ang unang hakbang ay hindi ang hingin ito, kundi ang itigil ang pag-arte na kailangan mo ito. Magtakda ng mga hangganan, magsabi ng hindi kapag kailangan. Sabihin ang iyong saloobin, kahit hindi nila gusto ang sasabihin mo. Dahil sa sandaling magsimula kang magbigay ng respeto sa sarili mo, magbabago ang pagtingin nila sa iyo, at sa paglipas ng panahon, babalik ang respeto sa iyo. Aksyon dalawa, huwag makipagtalo, magbigay ng halimbawa. Kapag binabalewala ng iyong mga anak ang iyong mga opinyon, kinakausap ka ng may pagmamaliit, o tinatrato ka ng walang respeto, ang unang instinto mo ay maaring makipagtalo. Ipaalala sa kanila ang lahat ng ginawa mo, at hingin na pakinggan ka. Ngunit hayaan mong sabihin sa iyo ng matalinong payo ang isang bagay na makakatipid sa iyo ng mga taon ng pagkabigo. Ang pakikipagtalo ay hindi kailanman epektibo. Isipin mo, kailan ka huling nakumbinsi ang isang tao na respetuhin ka sa pamamagitan ng pakikipaglaban para dito? Ang respeto ay hindi napanalunan sa pamamagitan ng mga salita. Ito ay nakukuha sa pamamagitan ng presensya, sa paraan ng pagdadala mo sa sarili mo, sa paraan ng pagtugon mo kapag sinusubukan ng iba ang iyong pasensya. Kung tinutugunan mo ang kawalang respeto ng galit, ang ginagawa mo lamang ay kinukumpirma ang kanilang paniniwala na may kapangyarihan sila sa iyo. May kakilala akong lalaking nagngangalang Frank, isang retiradong guro na gumugol ng kanyang buhay sa pamumuno ng klase ng may kumpiyansa. Ngunit sa bahay, ang kanyang mga nakatatandang anak ay nagsimulang tratuhin siya na parang hindi mahalaga. Binabalewala nila ang kanyang payo, hindi pinapansin ang kanyang mga alalahanin, at minsan ay tinatawanan pa siya kapag sinusubukan niyang itama sila. Noong una, nakipagtalo siya, sinusubukang patunayan na karapat-dapat pa rin siya sa respeto. Ngunit habang lumalaban siya, lalong lumala ang mga bagay. Pagkatapos, isang araw, nagbago si Frank. Sa halip na makipagtalo, nagsimula siyang makinig, tunay na makinig. Itinigil niya ang paghahabol sa respeto gamit ang mga salita, at sa halip ay dinala ang kanyang sarili bilang isang lalaking may respeto na. Nagsalita siya ng mahinahon, may karunungan, nang hindi kailangang manalo. At dahan-dahan, napansin ito ng kanyang mga anak. Nakita nila ang isang lalaki na hindi desperado sa kanilang pag-apruba, na hindi kailangang patunayan ang kanyang sarili, na simpleng isang figura ng lakas. Kung hindi ka nirerespeto ng iyong mga anak, huwag silang labanan para rito. Ipakita sa kanila kung ano ang hitsura ng respeto sa pamamagitan ng pagtrato mo sa sarili mo. Panatilihin ang iyong dignidad, magsalita ng may kumpiyansa, at pinakamahalaga, huwag kailanman ibaba ang sarili mo sa kanilang antas. Dahil kapag pinanatili mo ang iyong posisyon ng may biyaya, mararamdaman nila ito, at sa paglipas ng panahon, susundan nila ang iyong pamumuno. Kung nanonood ka pa rin ng content mula sa Matalinong Payo at nakikita ang halaga ng mga pananaw na ito, Pakikalagyan ng komento ang numero dalawa sa ibaba upang ipaalam sa amin na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa Matalinong Payo, inirerekomenda ko na mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming mga video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa Matalinong Payo na magpatuloy sa paggawa ng magandang nilalaman upang ipaalam at magbigay ng inspirasyon sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Aksyon tatlo. Alisin ang iyong emosyonal na pag-asa. Isa sa pinakamahirap na aral na matutunan habang tumatanda ka, ay hindi mo maaaring iasa sa iyong mga anak ang emosyonal na kasiyahan. Maaaring mahal na mahal mo sila, at maaaring gusto mo na mahalin ka rin nila at respetuhin ka bilang kapalit. Ngunit sa sandaling maramdaman nila na kailangan mo sila para maramdaman ang iyong halaga, nagbabago ang kapangyarihan sa relasyon. Narito ang katotohanan mula sa Matalinong Payo. Nairespeto ng mga tao, kahit ng iyong sariling mga anak, ang mga emosyonal na independyente. Kapag umaasa ka sa kanila para sa pagpapatunay, pagmamahal, o atensyon, nagdudulot ito ng presyon sa kanila, at sa halip na magpasalamat, nagsisimula silang makaramdam ng pasanin. Maaring maglayo sila, maaring simulan ka nilang tratuhin ng may pagkainip o kahit na pagkairita. At habang hinahabol mo ang kanilang pagmamahal, mas kaunti ang ibinibigay nila nito ng malaya. May kakilala akong babaeng nagngangalang Helen, isang mabait na ina na nagbigay ng lahat sa kanyang mga anak. Habang tumatanda sila at naging abala sa kanilang sariling buhay, natagpuan niya ang kanyang sarili na naghihintay sa telepono, umaasang tatawag sila. Kapag hindi sila tumawag, siya ang tumatawag, madalas masyadong madalas. Ipinapaalala niya sa kanila kung gaano niya sila namimiss, kung paano niya hinintay ang kanilang pagbisita. Ngunit sa halip na mapalapit sila, itinaboy niya sila. Nagsimulang makita ng kanyang mga anak ang kanyang mga tawag bilang isang obligasyon, sa halip na isang bagay na hinintay nila. Pagkatapos, isang araw, gumawa si Helen ng pagbabago. Itinigil niya ang paghihintay. Itinigil niya ang pagtawag ng una. Sa halip, nagsimula siyang mag-pokus sa kanyang sarili. Nagsimula siyang magkaroon ng mga bagong libangan, lumabas kasama ang mga kaibigan, at inaalagaan ang kanyang sariling kaligayahan. At isang nakakagulat na bagay ang nangyari. Nagsimulang tumawag ang kanyang mga anak ng mas madalas. Nagsimula silang respetuhin ang kanyang oras. Nakita siya bilang isang taong may buong buhay. Ang aral ay simple. Habang mas kaunti ang iyong pag-asa sa iyong mga anak upang maramdaman na kailangan ka, mas magsisimula silang pahalagahan ang iyong presensya. Kapag ipinakita mo sa kanila na kaya mong tumayo ng matatag sa sarili mo, magsisimula silang respetuhin ka, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil tunay nilang hinangaan ang buhay na itinayo mo para sa iyong sarili. Aksyon apat. Magtakda ng mga hangganan at ipatupad ang mga ito. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit nawawalan ng respeto ang mga anak sa kanilang mga magulang Dahil hinintulutan ito ng mga magulang. Kung hinintulutan mo ang iyong mga anak na kausapin ka ng walang respeto, balewalain ang iyong mga opinyon, o tratuhin ka na parang hindi mahalaga ang iyong oras at damdamin, magpapatuloy sila sa paggawa nito, hindi dahil masasama silang tao, kundi dahil ang mga tao, lalo na ang pamilya, ay palaging tratuhin ka sa paraang hinintulutan mo. Ang pagtakda ng mga hangganan ay hindi nangangahulugang putulin ang iyong mga anak o lumikha ng konflikto. Nangangahulugan ito ng kalmado at matatag na pagpapasya kung anong uri ng pag-ugali ang tatanggapin mo at hindi mo tatanggapin. At mas mahalaga, ang pagpapatupad ng mga hangganang iyon kapag nilabag. Naalala ko ang isang lalaking nagngangalang Robert, isang retiradong negosyante na gumugol ng kanyang buhay sa pamamahala ng isang kumpanya ng may disiplina at kumpiyansa. Ngunit pagdating sa kanyang mga nakatatandang anak, nahirapan siya. Pinutol nila siya kapag nagsasalita, binabalewala ang kanyang mga alalahanin, at kahit na pinupuna ang paraan ng pamumuhay niya. Noong una, hinintulutan niya ito. Sinabi niya sa kanyang sarili na hindi sulit ang away. Ngunit sa paglipas ng panahon, napagtanto niya na sa bawat pagtahimik niya, itinuturo niya sa kanila na ang kanilang pag-ugali ay katanggap-tanggap. Kaya isang araw, binago ni Robert ang kanyang diskarte. Nang putulin siya ng kanyang anak na lalaki, mahinahong sinabi niya, "Magpapatuloy ako sa pagsasalita kapag handa ka ng makinig." Nang balewalain ng kanyang anak na babae ang kanyang opinyon, simple siyang sumagot, "Hindi mo kailangang sumang-ayon sa akin, pero inaasahan ko na igagalang mo ako." At nang patuloy silang sumubok sa kanyang mga limitasyon, nilinaw niya na kung hindi nila siya kayang tratuhin ng may pangunahing respeto, hindi siya makakasama sa kanila. At alam mo kung ano ang nangyari. Nagsimula silang makinig. Noong una, nagmalaki sila, ngunit sa paglipas ng panahon, napagtanto nila na hindi bababa ang kanilang ama. Nakita nila na sapat ang pagpapahalaga niya sa kanyang sarili upang hingin ang respeto. At dahil doon, nagsimula silang magbigay nito. Kung hindi ka nirespeto ng iyong mga anak, oras na upang tanungin ang iyong sarili, hinintulutan ko ba ito? Dahil kung hindi ka magtatakda ng mga hangganan, hindi rin sila magtatakda nito para sa iyo. At kung hindi ka tatayo para sa iyong sarili, wala nang iba pang gagawa nito. Kung nanonood ka pa rin ng content mula sa Matalinong Payo at nakikita ang halaga ng mga pananaw na ito, pakikalagyan ng komento ang numero apat sa ibaba upang ipaalam sa amin na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa Matalinong Payo, inirerekomenda ko na mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming mga video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa Matalinong Payo na magpatuloy sa paggawa ng magandang nilalaman upang ipaalam at magbigay ng inspirasyon sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Aksyon lima. Itigil ang pagbibigay ng walang pagpapahalaga. Isa sa pinakamabilis na paraan upang mawalan ng respeto ay ang patuloy na pagbibigay sa mga taong hindi nagpapahalaga rito.
At bilang mga magulang, ginagawa natin ito ng mas madalas kaysa sa napapansin natin. Ibinibigay natin ang ating oras, lakas, at suporta kahit hindi ito kinikilala. Kahit ito ay binabalewala. Kahit na sinalubong lamang ito ng pagiging may karapatan. Ngunit narito ang katotohanan mula sa matalinong payo. Kapag nagbibigay ka sa isang taong hindi nagpapahalaga rito, hindi ka nagtatayo ng pagmamahal, hindi ka nagtatayo ng respeto, nagtatayo ka ng inaasahan. Tumitigil sila sa pagtingin sa iyong kabutihan bilang isang bagay na mahalaga at nagsisimulang tingnan ito bilang isang bagay na karapatan nila. At sa sandaling tumigil ka, hindi sila nagpapasalamat, nakakaramdam sila ng abala. May kakilala akong lalaking nagngangalang George. Isang ama na palaging mapagbigay sa kanyang mga anak. Tinulungan niya sila sa pananalapi tuwing kailangan nila. Iniwan ang lahat upang tulungan sila. At kahit na inayos ang kanyang buhay upang maakomodate ang kanilang mga pangangailangan. Ngunit sa halip na pasasalamat, sinalubong siya ng mga reklamo. Hindi sila nagpasalamat, inaasahan nila ang higit pa. At ang pinakamasama, nang sa wakas siya ang nangailangan ng tulong, masyado silang abala. Pagkatapos, isang araw, nagbago si George. Itinigil niya ang sobrang pagbibigay sa kanyang sarili. Itinigil niya ang pag-alok ng tulong bago pa man ito hingin. At pinakamahalaga, nagsimula siyang magsabi ng hindi kapag kailangan. Noong una, nainis ang kanyang mga anak. Hindi nila naintindihan kung bakit hindi na siya yumuyuko para sa kanila. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagbago ang isang bagay. Nagsimula silang pahalagahan ang kanyang oras. Nagsimula silang magpasalamat sa kanyang mga pagsisikap, dahil biglang napagtanto nila na ang kanyang kabutihan ay hindi walang hanggan. Ito ay isang regalo, hindi isang garantiya. Kung pakiramdam mo ay hindi nirerespeto ng iyong mga anak ang iyong oras, pagsisikap, o kabutihan, mag-isip muna. Tanungin ang iyong sarili, nagbibigay ba ako ng higit kaysa sa nararapat? At kung gayon, ano ang mangyayari kung titigil ako? Dahil kapag itinuro mo sa mga tao na ang iyong kabutihan ay nakasalalay sa respeto, magsisimula silang tratuhin ito ng ganoon. Aksyon anim. Bumuo ng buhay sa labas ng kanila. Isa sa pinakamakapangyarihang paraan upang mabawi ang respeto ng iyong mga anak ay ang ipakita sa kanila na ang iyong kaligayahan ay hindi umiikot sa kanila. Bilang mga magulang, natural na ilaan natin ang ating sarili sa ating mga anak. Gawin silang sentro ng ating buhay. Ngunit habang tumatanda tayo, nagbabago ang dinamikong iyon. At kung ginugol mo ang iyong buong buhay sa pag-uuna sa kanila, maaring simulan nilang makita ka bilang isang taong walang ibang ginagawa. Nererespeto ng mga tao ang mga may sariling layunin, sariling interes, sariling kasiyahan. At kung nakikita ng iyong mga anak na umaasa ka sa kanila para sa libangan, pagpapatunay, o kahulugan, maaring simulan nilang maramdaman na nasisikil sila, o mas masahol pa, maaring simulan nilang makita ka bilang isang taong walang sariling buhay. May kakilala akong babaeng nagngangalang Eleanor.
Isang balo sa kanyang huling pitumpu s. Matapos mamatay ang kanyang asawa, ibinuhos niya ang lahat sa buhay ng kanyang mga anak. Madalas na nagche-check-in, nagbibigay ng payo na hindi hinintay, umaasang punan nila ang puwang na iniwan ng kanyang asawa. Ngunit sa halip na mapalapit sila, itinaboy niya sila. Bumaba ang kanilang pagbisita, naging mas maikli ang kanilang mga tawag, at naramdaman ni Eleanor na mas nag-iisa kaysa dati. Pagkatapos, gumawa siya ng desisyon. Sumali siya sa isang book club, nagsimulang maglakbay kasama ang mga kaibigan. Nagboluntaryo sa isang lokal na sentro ng komunidad. Itinigil niya ang paggawa sa kanyang mga anak bilang sentro ng kanyang mundo. At isang kamanghamanghang bagay ang nangyari. Nagsimulang makipag-ugnayan ang kanyang mga anak ng mas madalas. Nag-usisa sila tungkol sa kanyang ginagawa. Hinangaan nila ang kanyang kalayaan. Nirerespeto nila siya. Kung hindi ka nirerespeto ng iyong mga anak, tanungin ang iyong sarili. Nakikita ba nila ako bilang isang taong may buo at makabuluhang buhay? O nakikita ba nila ako bilang isang taong naghihintay lamang sa kanilang atensyon? Dahil kapag ipinakita mo sa kanila na ikaw ay nabubuhay, hindi lamang umiiral, magsisimula silang makita ka sa ganap na ibang liwanag. Kung nanonood ka pa rin ng content mula sa Matalinong Payo at nakikita ang halaga ng mga pananaw na ito, pakikalagyan ng komento ang numero anim sa ibaba upang ipaalam sa amin na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa Matalinong Payo, inirerekomenda ko na mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming mga video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa Matalinong Payo na magpatuloy sa paggawa ng magandang nilalaman upang ipaalam at magbigay ng inspirasyon sa iyo. Pangwakas na saloobin, ang respeto ay hindi isang bagay na maaari mong hingin mula sa iyong mga anak. Ito ay isang bagay na iyong hinikayat sa pamamagitan ng paraan ng pagdadala mo sa iyong sarili, sa pamamagitan ng paraan ng pagtatakda mo ng mga hangganan, at sa pamamagitan ng paraan ng pamumuhay mo. Kung nagsimula silang tratuhin ka ng may mas kaunting pag-aalaga, mas kaunting pagsasaalang-alang, o mas kaunting respeto, huwag sayangin ang iyong enerhiya sa paggagalit. Sa halip, baguhin ang iyong diskarte. Itigil ang paghahabol sa kanilang pag-apruba. Dahil habang mas kaunti ang iyong kailangan nito, mas marami silang ibibigay nito. Magbigay ng halimbawa, dahil ang iyong dignidad ay mas malakas ang pagsasalita kaysa sa iyong mga salita. Alisin ang iyong emosyonal na pag-asa, dahil habang mas sapat ka sa sarili, mas nairespeto nila ang iyong presensya. Magtakda ng mga hangganan, dahil ang mga tao ay tratuhin ka lamang ng kasingganda ng hinintulutan mo. Itigil ang pagbibigay ng walang pagpapahalaga, dahil kapag binabalewala ang kabutihan, nawawala ang halaga nito. At pinakamahalaga, bumuo ng buhay sa labas ng kanila, dahil nirespeto ng mga tao ang mga may sariling layunin, sariling kagalakan, at sariling kasiyahan. Kung gagawin mo ang mga bagay na ito, isang kamanghamanghang bagay ang mangyayari.
Magsisimula kang makita ng iyong mga anak sa ibang liwanag, hindi bilang isang taong naghihintay sa kanilang atensyon, kundi bilang isang taong humihingi ng respeto sa simpleng pagiging kung sino sila. At sa paglipas ng panahon, babalik ang respeto sa iyo. Hindi dahil hinintay mo ito, kundi dahil kinita mo ito. Salamat sa pagsali sa Matalinong Payo ngayon. Gustong-gusto naming makarinig mula sa iyo. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo mula sa Matalinong Payo ngayon at kung paano mo planong gamitin ito sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga saloobin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga kom, ang pagbabasa ng iyong mga komento, ay nagbibigay sa Matalinong Payo ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang content mula sa Matalinong Payo at nakita itong kapaki-pakinabang, pakikalagyan ng like, mag-subscribe, at ibahagi. Ang iyong suporta ay tumutulong sa Matalinong Payo na magpatuloy sa paggawa ng magandang nilalaman upang ipaalam at magbigay ng inspirasyon sa iyo. Salamat sa panonood, at inaasahan ng Matalinong Payo na makita ka sa susunod na video.